Philippine National Police nag-deploy na ng nasa 2,000 na kapulisan para umalalay sa mga apektado ng bagyo, habang naka-standby naman ang 10,000 pang kapulisan sakaling kailanganin pa dahil nga sa pagpapatuloy na paglakas naman netong Severe Tropical Storm Christine. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan ni Bombo Kelly Cordero.
Nasa 2,000 kapulisan na ang ipinakalat nationwide ng Philippine National Police para umalalay at sumaklolo sa mga naaapektuhan ngayon ng Bagyong Christine. Ayon kay Public Information Office Chief at Spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, nakasentro ngayon ang deployment nila sa Bicol Region, kung saan nakakaranas ngayon ng malawakang pagbaha, partikular na sa parte ng Camarines Sur, Albay at Naga. May ilan din anyang nakadeploy sa Region 9 at sa ilang apektadong lugar sa Luzon. Simula kagabi, walang tigil ang pag-ulan at halos lagpas na sa ikalawang palapag ng mga bahay ang tubig at ang ilang bayan ay hindi na mapasok ng rescue team dahil sa malakas na agos ng tubig baha. Tiniyak ng pambansang pulisya na kasama ang kanilang mga tauhan ngayon ng mga relevant government agencies na nag-iikot at nagsasagawa ng rescue operations. May mga naka-standby din daw na nasa 10,000 kapulisan na handang umalalay sakaling kailanganin pa ng dagdag na puwersa.
Yes, ma'am. Sa ngayon po ay yung PNP po ay kasama po doon sa mga relevant government agencies na nagsasagawa po ng rescue and relief operations, particularly doon po sa mga affected areas ng Typhoon Christine po. At as we speak po ay ang mga PNP personnel po natin, particularly dyan po sa Region 5, ay kasalukuyan pong tumutulong sa gobyerno para po ilikas yung mga kababayan po nating naapektuhan ng bagyo, particularly yung mga binaha po. So nagkaroon po ng mga forced evacuations and of course ongoing po yung distribution po ng relief goods.
Samantala, nakapagtala din ang PNP ng nasa 54 na pulis na apektado ng bagyo at nabigyan na raw ito ng inisyal na tulong alinsunod na rin sa direktiba ni PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil. Dagdag pa rito, bumuo na rin daw ng Incident Command System katuwang ang OCD, Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard at DSWD na nangunguna sa pagbibigay ng relief goods.
Doon po sa mga affected areas po ay definitely nasa heightened alert po tayo to make sure po na all available personnel po ay readily available for deployment. Kaya po ang instruction po ngayon ng ating Chief PNP ay to make sure po na yung mga affected PNP personnel din po natin ay mabigyan din po ng assistance para nga po hindi rin nila inaalala na yung mismo mga pamilya po nila ay affected po.
May mga nakadeploy na rin na PNP personnel sa mga evacuation centers para masiguro na mapapangalagaan ang kapakanan at kaligtasan ng mga kababaihan at kabataan.
Ang nakadeploy po sa ating evacuation centers is ang mga around 500 plus po, at dun sa mga occupied po na mga evacuation center, based on PNP records po, nasa around 762. So pag may ganito pong mga nade-deploy po at may mga forced evacuation at nailalagay po yan sa mga evacuation center, As a matter of procedure po, nagdi-deploy po tayo dyan ng mga kababaihan nating pulis dahil alam po natin ang sitwasyon sa mga evacuation center, dikit-dikit po yan, halos walang privacy po.
Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!